Hello, good morning. Ah, maaga pa ngayon. May mamaya may schedule kami ni Missus pagpunta ng Trevi Fountain. Ang sabi nila daw, maganda yan. Kuhaan ko mamaya ng video at ah, titingnan namin kung paano kami makarating doon. Ah, kasi personal lang namin ang magpunta doon, hindi kagaya noon nga kumukuha kami ng tour guide. Ngayon, personal na lang namin nga nga makarating doon. So, ah, maaga pa ngayon, ma magpre- ah, magbibihis pa kami. Abangan nyo na lang yung video ko sa sunod. Okay.
Your phone or mine?
Ito na yung three D fountain dito sa Italy. Tingnan mo yung mga tao na pa. Marami. Marami. Ayan, dandan ko lang gina-video.
I'm waiting for him to sit down. He won't sit down. He's been standing forever. And then she's not standing.
Yeah. Oh, tingnan nyo yan.
Uh, somebody else was there. Uh, well, he sat down and he's there.
Balik, balikan natin ulit yung three D fountain ni Hinay. Okay. Dayo ng mga tao. Kahit yung sinakyan namin na bus, ang layo pa linakad bago makarating dito eh. Hindi lang uh, very easy access ito. Pero sulit naman, ganda naman.
Kahit doble-doble ito yung aking uh, video dito sa bus. Kaya <clears throat> ano yung kahit paulit-ulit. <laughs> Oh, inubo na ako rito ah. Oh, makikita niyo naman yung tao kung gaano kadami niyan. Ayan.
Ahí quédate, ahí quédate.
<laughs> Ay, ay, ay.
Gusto ko yung ano, ito maluwag na. Kasi usap ako.
Ga, wag mo, wag ka magtakot mag ano, aalis-alis.
Huwag ako alis.
Oo, wag mo pabigyan. Kung ganyan ka, hindi maganda yan. Video pa ulit bago bago umalis dito. Talagang ayan, makikita nyo maraming tao talaga. Dinadayo ito yung lugar na ito.
Pag mag-wish daw ng coin, maka-wish. Ang laki pala. Tourist pa, kaya nakita ng mga ice cream. Gelato.
I-close up ko ah. Tingnan ko kung ano talagang very close up. Ito sagad na sagad na to yung close up niya eh. Yan.
Madali palang makiusap, sabi ko sa'yo eh.
Sino yung gaya sa gitna? Si Michael? Angelo?
Si Little Caesar yata yan.
Oh, Caesar?
Caesar. Maybe.
I don't know.
That's not Michelangelo.
Oh, okay.
Baka, ayan, si Clement.
Okay. Hindi ko nakita. Na. Ayun. Sana magandang resulta nito sa video.
Ganda ko rin naman. Hindi nakikita yung gamit. Ang dami ko ng babae. Ang dami. Ay, hindi mo binidyo yung paghulog ko ng pera. Yun. Okay yun. Akala ko binidyo mo.
Okay. Medyo satisfied na kami, naman kami pumunta rito. Medyo, ano, medyo masaya. Marami makita. Okay.
Maganda ba yun?
Maganda pa yung weather. Oh. Sige, pupunta tayo doon. No? Talaga yung Italy, kahit saan ka lang magpunta ng mga parts ng Italy, ang dami talaga mga mga naka-display nga mga <laughs> kuwan eh, makikita eh.
Gamit ng pamasahe. Grabe. Daming turista. Ayan na, oh, tour, tourist pala to. Hindi naman to bus.
Mm-hmm.
Ah.